Kabalo ka, kung gatindog ka di sa babaw, kag ang makita mo ang mainit nga suporta sa isa ka barangay, nga kabalo ko gapalangga sa Partido Kusog Talisaynon, inspired ka kay kabalo ko nga sa Mayo dose magahatag ang ini nga barangay sang pinakadako nga abanse sa bilog nga Talisay. History will speak for itself. Sang two thousand sixteen, paglagan ni Mayor Neil, ang abanse sa P K T two thousand two hundred votes sa kontra. Ang bilog ng abanse sa Talisay, gin-erase lang sa isa ka barangay, Wailiwan, Zone twelve A. Subong, nagnami na gid ang sitwasyon ta. Gusto ko maghatag sa katahuran sa aton the winningest barangay captain sa bilog nga Talisay kag sa probinsya sa Negros Occidental, Kapitan Edwin Ilidan. Pari pagiday, kabalo ko, masuportar kamo sang bugos sa kay Mayor Weng, kay Vice Mayor Nick, kag sa People's Team. Subong, tagaan ta pagid kamo rason kung ngaa nga hugton ta pagid ang aton pagsuportar kag iubos ta ang puwersa ta sa Mayo dose. Nakita niyo ni, oh? Governor Bong Lacson, Vice Governor Joven Alonso, ang aton duwa ka opisyales sa pinakataas sa probinsya nga miho piho na magaog kay way kontra. Ang aton nga congressman ato man to, piho man mga daog nga way kontra. Of course, ang aton nga duwa ka board member, ang isa ka board member, si Roland Miniton, kabalo ko, botohon nyo kag itibong ta kay karon may gusto lang ko ipamangkot sa inyo. Nga ah, nga tanan sila nga mga importante kag kinahanglanon ta nga mga opisyales sa aton distrito kag sa probinsya. Gin-endorse sila si Mayor Weng, gin-endorse sila si Vice Mayor Vic, gin-endorse sila ang bilog nga partido. Kag ang kontra ni kamalingking nila, way gid sila ya gin-endorse.
Nga kay gapati ang ini nga tawo, nga mga tawo, ini nga mga opisyalis ta, nagapati nga ang the best partners that they could have for the delivery of the services that they want to give to the people of Talisay, and they can trust amo ni si Mayor Weng, si Vice Mayor Nick, kag ang bilog da nga slate. Klaro? Now, question naman nga rason. Kung sila yabing botohon nyo kag sila magdaog, pero hindi man ang tabo. Di sila yung mga ayok bulig. Sino mabulig sa ila kay way gidya sa may nag-endorso sa ila? Aton astang senador, si J B Ejercito nagpromisa nga ma-download dili projects kay Mayor Weng kung maging mayor siya. Medyo palawig-lawigon, tadi kito ginabalbal ta sa kontra mo, ti may explicar sa dutay. Ang siling nila, pagbag-o. Kanina, halin ko sa Zone nine, nag-meeting ko sa lideres alas kwatro y medya. Ginmangkot kong lideres, daw bag-o man ang sila di, nagkaukos. Anong ginhambal nila? Tingati, nagpromisa sila sa amuni. Nagpromisa sila sa amuna. Pulos man lang promisa. Kahapos magpromisa. Pero kung tutuuron mo yan, kag may ara kaya intensyon nga himuon mo gid ang promisa mo. Example, ang ospital, dugay na naya ginadihon ni Mayor Neil. Isplikar niya na karon sa inyo kung saan o yaging dihon. Anay kay naaprubahan na sa Department of Health. Pareho lang na naging tig-ang ni Mayor Neil. Sila yung masukad kay mapatindog ba sila ka ospital kag madonar sila sa ilaman nga duta. Hindi gani sila kadonar sa dalan sa Zone sixteen, ha? Sa treinta y tres anyos na ginayon na sila, madonar pa sila duta. Ari ay, ipakita ko sa inyo kung ano yung kasinsiro si Mayor Weng. Ginakaptan ko ang ini nga papeles authorizing the President Dolly Borja Lopez to donate one hectare sa Zone nueve para sa ospital. Prueba, perdi o daog, ihatag niya namon sa inyo. Subong, I pose a challenge sa inyo sa pihak ka partido. Di ang deed of donation nyo, di ang board resolution nyo. Ari, perdi o daog yan Sa kamo, idonar sa Talisay. Inaya kay inyo sugid, intuon nyo pa ang taga Talisay. Amo na sila nila, put your money where your mouth is, not your mouth only. Pare pagit, golpe lang ang kasumpong ni Mayor Wing. Mabato mo na tayo sila, kay mulay lang nila mulay nila mo. Huwag takot ko sa ba? Golpe lang, nagsingit, naghibi sa sombre, kag nagsiling. Maano na lang yung Talisay kung ibalik mo pa na sila kag sila ang inyo botohon? Kay why gini may futuro ang Talisay? Kaya bakit ka mo sila? Nga sa tatlo naton katuig nga nadaog kita sa Seal of Good Governance. Ang boto ka intindi sa in English, hindi daw niya sa kabalo mag in English. Seal of Good Governance, mayo nga panggobyerno. Para may para maintindihan niya. Are pagit, pigado sa kuno, na ang pigado, hindi pwede mayor sa Talisay. Sino ang sumiran mo? Kita na sa South A, saksi, ang grahe, puno sa salakyan, ang bilis sa salakyan, tag kwatro milyones, tres milyones, ang salakyan, garanawa sa Sagwada. Te, pigado? Golpe ka lang yan ang pigado, kabalo ka nga, kay nakita mo na ang kaperdihan mo, nagpulo pag-isado ka. Bote doon! Ano ba yan? Ha? Si Mayor Weng Dambal, nareglahon ng mga Peruano tungod sa sementeryo. Golpe lang! May ara naman sila sementeryo, mo tano ila programa sa patay. At tanan nga patay libre ang tanan kanami mapromisa. Maayo lang na pareho ka sang isa ka politiko nga maskin way suba, butangan mo ya taytay para may promisa ka lang sa mga tao mo. Amo na, hindi kita magpainto. Ha? Hindi na ko magugtas, kabalo ka nga, tapos na. Mayuhom na ko kay ang kamiya diri sa Partido Kusog Talisay Daw mahibi kami, todo mahibi kami, kay nagakalipay kami, nga ginapatan-aw namon ang kadalagan namon sa twenty twenty-five Mayo twelve. We are crying because of happiness. Gani, mga kaingod ko, diri sa Carmela Valley kag sa Zone twelve A. Kita na kita, alas otso sang gabi sa Mayo dose. Magwa kita sa dalan, masinggit kita, mabuhay ang P K K, mabuhay ang Zone twelve A, mabuhay si Mayor Weng. Kay once again, P K T will prevail and we will put the first lady mayor nga abogada.
Mabuhay ang P K T!
Kag antes ko magtakop, gina-challenge ko pag kontra, ate, pagwaa ang inyo diploma kay kahikay niyo kay Mayor Weng. Ano ya ang naggraduate nyo? Madamo kayo salamat.
Mayor Weng! Mayor Weng! Mayor Weng! Mayor